Ang ganda guys, ang ganda. Ayan o. Kita niyo yung ano, share ko sa inyo yung video ko para makita niyo ang pinuntahan natin na lugar dito sa Greece. Meteora. Ayan o. Sobrang ganda.
Ja, ja, ja. Ja, du weißt, ich meine, Sie können ja da mit, mit, mit dem
Ayan. Hmm. Paakyat yan dito. Ayan, mula doon sa baba. Pababa. Ayan o. Hmm. Ayan, kita nyo guys. Ayan yung hagdanan na yan. Yun. Paikot yan. Paikot yan guys. Paikot. Paakyat dito. Yun. Ayan doon sa taas yung kabila, yung pinuntahan namin kanina. Galing kami doon guys. Ayan, galing kami doon sa ano, lugar na yun. <clears throat> Ayan. Sobra.
Hindi naman na tayo makakapasok.
Tara. Ayan, start na tayong bumaba. <laughs> Start na rin kami bumaba na ano, pababa uli. At wala na kaming pang entrance dito. So baba na lang muna kami.
Let's go!
Ito na pala yung last na ano natin, destination <clears throat> for the day.
Last destination.
Yan.
Wala, hindi kami masok. May bayad.
Yan, okay na guys, pababa na tayo. At least narating natin itong pinakamataas nila. Yung mataas na lugar <clears throat> ng monas- monastery.
Parang, parang tinitingnan ko yun.
Uh. Uh. Nakakapanginig eh. Sobrang taas eh.
Ano bang bike mo?
Nakakapanginig.
Parang nag-e-emote.
Nakakapanginig guys ng paa. Yung ano, feeling na ano, parang mahuhulog ka <laughs> sa taas.
Yan!
Alright. Woo.
Kerry?
Mm.
Ayan oh. Hmm.
Next. Ikaw nga, te, paano? I- i- ay.
Ayan, alas lalim ng ano, camera ko.
Kiss me daw. Yan.
Yes.
Oy.
Ayan. Baba na tayo.
Oy!
Pababa na to guys, pababa na. Whew. Kailangan ingat talaga dito. Ingat, ingat. Ingat tayo sa bababa. Hindi pwedeng padalos-dalos tayo dito. Baka tayo ay gumulong pababa. Hirap na. Hmm, ayan o. Ayan. Ayan.